Isang magandang araw po sa lahat. Sana po ay mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kuya ko. Siya si Donel Palmera Lino, isang contractual na laborer ng DPWH sa Davao Oriental. Nakatira siya sa Carmen Boston, Davao Oriental. Siya ay nakadestino sa Cateel, Davao Oriental noong Mayo 30, 2024 bago nangyari ang banggaan na kanyang ikinasawi. Minabuti ko pong i-vlog ang kanyang sitwasyon sa pag-asang mabilis ito makarating kay Senador Raffy Tulfo at PAO lawyers, lalo na kay Attorney Persida Acosta. Ang kanyang asawa ay wala pong kakayahang magsampa ng kaso dahil bukod sa illiterate, magastos po ang biyahe ng papunta at pabalik sa Cateel, Davao Oriental, kung saan nangyari ang aksidente. Wala pong tumutulong sa amin. Hindi ko na po kayang suportahan ang kanilang pangangailangan sapagkat sagad na po ang bulsa ko at may pamilya din po ako. Tanging ito na lamang ang pag-asa kong mabigyan ng katarungan ang aming kuya. May apo din po siyang inaalagaan na anak ng single parent naman niyang anak. Habang ang isa naman niyang anak ay high school undergrad at naghahanap pa po ng trabaho. Maliban po sa pagiging laborer, dagdag sa kanyang pinagkakakitaan ang paggawa ng mga hollow blocks at ang kanilang tinatawag na culvert na ginagamit naman sa pagkumpuni ng mga tulay sa amin. Masipag na tao si Donel sa kabila ng kanyang kakulangan na kahit hindi marunong magbasa, sinikap niyang buhayin ang kanyang pamilya sa marangal na paraan. Subalit, noong August 11, 2023 ay sadyang binangga daw siya ng dalawang tao. Iniwan siya sa daan, walang hustisya dahil hindi nakita ang mga salarin. Sinikap kong sagipin ang kanyang buhay. Kaya naman kahit gipit kami sa pera ay pinapunta ko siya sa amin upang maipagamot at mamonitor ang kanyang kalagayan.
Mahal na Diyos at naagapan ang kanyang baga na nabugbog sa aksidente. Nang siya'y tinanong ko kung ano ang nangyari, inamin niyang maraming galit sa kanya dahil sa kanyang pagsusumbong daw ng mga katiwalian. Kaya naman sinabi kong hayaan niya na lang dahil wala siyang kalaban-laban sa mga ito at hayaan niya ang mahal na Diyos ang kumilos dahil siya ang nakakaalam ng lahat. Nakinig naman siya. At bago ko pa man siya pinauwi noon, ay tiniyak kong nasa mabuti na siyang kalagayan dahil gusto na niyang bumalik sa kanyang trabaho sa Boston, Davao Oriental. Masigla na ang aking kuya. Sabik na sabik na siyang bumalik sa kanyang pamilya. Subalit, nabigla na naman ako sa nangyari. Noong May 30, 2024, siya daw ay binangga habang papunta sa kanyang trabaho. Nakatawag pa siya sa kanyang anak at aming bunsong kapatid. Ayon sa kanyang anak, ang sabi daw ng aming kuya ay binabaybay niya ang National Highway ng may alanganing papalabas na motor mula sa isang daan papalabas sa highway kaya nagkaroon ng banggaan. Walang CCTV, wala na naman siyang kalaban-laban sa nangyari. Umaasa kami na may mag-imbestiga ng patas dahil hangad lang namin ay mabigyan ng hustisya ang aming kuya. Muli, wala kaming kalaban-laban at wala kaming kakayahan. Hindi man lamang nag-report sa pulis ang mga nakabanggaan o kaya ay tumawag ng rescuers kung gusto nilang mabuhay pa ang aming kuya. Walang nakipag-ugnayan man lamang o kaya magbigay ng ayuda mula sa mga nakabangga. Hindi agad nakapag-report sa pulis ang pamilya dahil inuna nilang isalba ang buhay ng pasyente. Nakomatos ang kuya ko at tuluyang binawian ng buhay noong May 31, 2024. Tulungan niyo po kaming mabigyan ang kuya ko ng hustisya. Parang awa niyo na po.